Araw-araw, bago pa sumikat ang araw sa bayan ng San Felipe, nakatayo na sa likod ng espresso machine si Mia. Siya ang pinakaunang dumarating sa Groundbreak Cafe. Nagpupunas ng mesa, nag-iinit ng oven at nagbubuhos ng unang kape ng umaga para sa sarili at para sa taong madalas mauna pa sa kanya. Ang payat at gusgusing matanda na laging naupo sa kanto malapit sa bintana. "Good morning, Tatay Ben," bati ni Mia, sabay abot ng mainit na tasa. "Huwag niyo nang isipin ang bayad." "Naku iha," nakayukong sagot ng matanda. "Babalik ko yan pag nagkatrabaho ulit ako." "Bayad na po yan sa kwento niyo," ngiti ni Mia. "Sino na ba sa mga ibon ng pinakamatinik dyan sa palayan?" Tumawa si Tatay Ben at naupo. Kapag umuusad ang araw, isinasalaysay niya ang tungkol sa mga ibon, sa biyahe niya na dating driver ng delivery truck at sa anak niya ng matagal nang hindi nakikita. Ang kabayaran niya sa kape ay mga kwento na para kay Mia, sapat na sapat. Hindi ganun ang tingin ng iba. Si Carla, ang head shift, ay ilang beses nang nagbabala. "Carla, hindi charity ang kape. Natutuyo ang kita natin sa kape para kay tatay. Kapag nabisto tayo ng may-ari, lagot tayo." "Carla, isang tasa lang yan kada umaga. At dahil sa kanya, napupuno ang kafe ng ngiti." "Ngiti ba ang pambayad sa renta?" Irap ni Carla. "Basta huli na yan ha." Kaya tinatago ni Mia ang resibo at sinasabayan ng dagdag na hustle. Mas mabilis maghugas, mas maayos ang upsell sa regulars at kapag may tip, idinadagdag niya sa maliit na kahon na nilagyan niya ng label para kay tatay. Kahit paano, nababawasan ang kanyang hiya sa libreng kape.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Isang umaga, dumating si Tatay Ben na mas payat kaysa dati. Nanlaki ang mata ni Mia. Magaspang ang hininga ng matanda, parang nanggaling sa mahabang lakaran. "Ayos lang po ba kayo?" "Pahinga lang to, iha," sagot nito. "Minsan, mahirap maghanap ng lugar na tatanggap sa isang luma na tulad ko." Bago pa makapagsalita si Mia, pumasok si Carla at narinig ang huling linya. "Tamang-tama, hindi ito lugar para tumambay. Mia, ilagay mo sa to-go cup. Tatay, sa labas niyo na yan inumin, please." Hindi gumalaw si Mia. "Carla, ang sakit ng binti ni tatay." "Policy is policy," mariing putol ni Carla sabay turo sa pinto. Napayuko si Tatay Ben. Hindi na pumalag si Mia. Sa halip, inilagay niya ang kape sa to-go at dahan-dahang inabot sa matanda.
"Tay, magpahinga muna kayo saglit dito sa gilid, ako ang bahala kay Carla," bulong niya. Bago pa makalabas ang matanda, umalingawngaw sa labas ang isang tunog na hindi pamilyar sa araw-araw ng San Felipe. Dagundong ng rotor blades. Nayanig ang salamin ng kafe at sa labas, sa mismong tapat ng malaking bintana, may bumababang helicopter. Nagtilian ang mga customer. Si Carla biglang nag-ayos ng buhok at nagkanda-ugaga sa pag-uutos. "Mia, linis, bilis! V I P yan! Baka taga-kumpanya!" Nang tumigil ang helicopter, bumaba ang dalawang lalaki na nakaitim na suit. Sumunod ang isang babaeng naka-power dress na may hawak na dokumento. At sa pinakahuli, isang lalaking may edad na may tindig ng executive pero may kulay ng pagod sa mata. Sumalubong ang guard, itinuro ang pinto ng kafe. Sa loob, tumayo si Carla sa harap, naghahanda ng pinakamasayang ngiti. Pagpasok ng grupo, hindi si Carla ang hinanap. Nilampasan nila ang counter, nilampasan nila ang mga mesa at dumiretso kay Tatay Ben. "Sir," sabi ng babaeng may dalang dokumento, "pinag-aalala niyo po kami." Napatulala ang buong kafe. Si Mia ang unang nakabawi. "Kilala niyo po si Tatay?" Tumango ang lalaking executive at lumuhod sa harap ng matanda. "Tay," sabi niya nanginginig, "umuwi na kayo." "Tay?" Napabulong si Mia.
Dahan-dahang itinuwid ni Tatay Ben ang likod. May kakaibang lamlam ang kanyang mga mata. Parang sandaling inalis ang maskarang kinagisnan. "Ang tagal mo, Marco," mahinahon niyang sagot. "Sinabi ko sa inyo, gusto kong makita kung paano tinatrato ng mga tao ang hindi nila kilala." Nagsimulang mabulungan ng kafe. Si Marco pala ang C E O ng Valmora Industries, malaking kumpanyang nagmamay-ari ng lupang kinatitirakan ng kafe at ilang negosyo sa bayan. Si Tatay Ben, na inakala ng lahat ay isang payak na drifter, ay si Benjamin Valmora, ang retiradong founder, gumagala sa maliliit na establishmento para maliwanagan kung ano ang tunay na halaga ng serbisyong sinasabi ng mga corporate handbook. "Sir Ben," napasinghap si Carla at napaatras. "Pasensya na po, akala ko po." Itinaas ni Ben ang kamay. "Hindi mo kailangan humingi ng pasensya sa akin," marahan niyang wika. "Pero may dapat kang pagpasensyahan." Tumingin siya kay Mia. "Anak, ilang beses mo na akong nilibre ng kape?" Umiling si Mia, nahihiya. "Hindi ko na po alam, sir. Hindi ko po kasi sinisingil ang kabaitan." Napangiti si Ben. "At ilang beses mo akong ipinagtanggol, kahit kapalit ay away sa kasama mo."
Hindi po ako nagtatanggol. Nagpapaalala lang na tao ang kausap natin. Humakbang si Marco. Inakap ang ama. Tay, akala po namin nawala kayo kagabi. Nag-walk out kayo mula sa board meeting. Hindi ako nawala, sagot ni Ben, nakatingin pa rin kay Mia. Natagpuan ko lang ang gusto kong hanapin. Tumikhim ang babaeng may dalang folder. Sir Ben, time-sensitive po ang dokumento. Inabot niya kay Ben ang eleganteng brown envelope. Kinuha iyon ng matanda at ibinalik kay Mia. Pakibukas, iha. Nanginginig si Mia habang binubuklat ang papel. Nakalagay sa unang pahina, Deed of Donation and Transfer of Ownership. Napatakip siya ng bibig. Sir, ano po to? Ang cafe na ito, paliwanag ni Ben, ay isa sa mga unang pinunduran ko nung pasimula pa lang ang Valmora. Nung umalis ang dati nitong may-ari, napabayaan. Plano ng board na ipasara at gawing parking. Pero simula ngayon, hindi na. Tumingin siya sa mga customer, saka kay Carla at muling bumalik ang tingin kay Mia. Mia, ikaw at ang staff na sasama sa iyo ay magiging cooperative owners ng Groundbreak Cafe. Ang renta, kalahati na lang. Ang kalahati ay ilalaan sa Kindness Fund, pambili ng kape para sa mga tulad kong minsan ay walang dala, kundi kwento.
Nanlaki ang mata ni Carla. Sir, ibig niyong sabihin magiging co-owner si Mia? Hindi lang si Mia, sagot ni Ben. Lahat ng empleyado na handang pumirma at magmahal sa trabahong ito. Pero may isang kondisyon. Napalunok si Mia. Ano po yun? Hindi pwedeng ipagbawal ang isang tasang kape sa taong walang pambayad. Isang tasa kada araw, nakapangalan sa taong pipiliin ninyong tulungan. At ang pangalan na nasa libreng tasa sa unang araw? Umikot ang tingin ni Ben sa kafe. Tatay Ben! Tumawa ang mga tao at nagpalakpakan. Napatalon sa tuwa ang barista sa likod. Si Carla naman, mahigpit na yumakap kay Mia, umiiyak. "Mm, Pasensya na ako kanina," bulong niya. "Mali ako." "Wala yon," sagot ni Mia. Humahabol ang luha. "Magkasama naman tayo rito." Habang inaayos ang mga papeles, lumapit si Marco kay Mia. "Alam mo, si Papa, matagal nang gumagawa ng ganitong pag-iinspeksyon na nakadisguise. Sa unang kafe na napuntahan niya noon, pinalayas siya. Pinasara niya yon, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa panganib ng puso. Sa ikalawa, pinakain siya ng libreng pandesal. Ibinigay niya ang scholarship ng mga anak ng staff. Sa inyo, hindi ko alam kung ano ang gagawin niya, pero ngayon, alam ko na."
Napatingin si Mia sa bintana. Nandun pa rin ang helicopter, parang malaking tutubing na nakapahinga. "Sir Marco, bakit helicopter?" Tanong niya, napapangiti. "Mas mabilis," biro nito. "Kapag puso na ang usapan, hindi pwedeng mabagal." Pinapirma si Mia at ang kanyang mga kasamahan. Nakalagay sa kasulatan ang anim na titik na bumalot sa buong silid. Trust. May kasamang business mentor, profit sharing at training para kay Carla bilang operations lead, ayon sa kahilingan mismo ni Mia. At doon mismo, inumpisahan nila ang unang proyekto ng Kindness Fund. Pisong kape, problema kope. Kapag may estudyanteng naghahabol ng assignment, manggagawang bagong uwi sa night shift o matandang uhaw sa kwento, may libreng tasa at may makikinig. Pagkalipas ng ilang linggo, hindi na usap-usapan ang helicopter, kundi ang mahika ng isang kafe na marunong makinig. Dumami ang customers, hindi dahil viral sila, kundi dahil nag-iba ang hamin. Mas banayad, mas totoo. Sa tabi ng cashier, nakapaskil na maliit na pangungusap. "Kape muna bago husga." Sa sulok naman, nasa frame ang lumang litrato ni Tatay Ben. Nakangiti, hawak ang libreng tasa, may nakaukit na linya sa ilalim. Ang kabaitang na hindi naghihintay ng kapalit, ang pinakamahal na recipe. Isang umaga, dumating ulit ang helicopter. Nang buksan ang pinto, hindi si Ben ang bumaba, kundi isang binatang nakabackpack na may dalang supot ng suman. Nakatayo si Ben sa loob, nakakaway. "Mia!" sigaw niya. "Ito si Noah, apo ko. Siya ang magtatayo ng branch ninyo sa kabilang bayan. Kakailanganin niya ang payo mo." Natawa si Mia, nangingiti sa bagong paglalakbay. "Basta may libreng tasa araw-araw," biro niya. "Isang pangalan lang ang hihingin ko." "Ano?" tanong ni Noah. "Tatay Ben." At sa araw-araw na sumunod, dumating ang mga taong walang dalang pambayad, pero puno ng kwento. Sa bawat tasa, may pahina ng buhay na nadadagdagan. Si Ben, minsan ay dumarating pa rin, minsan nakasakay sa helicopter, minsan naglalakad lang, at umuupo sa paborito niyang kanto malapit sa bintana. Kapag tinatanong kung bakit siya bumabalik, simpleng sagot lang ang ibinubulong habang sinisimsim ang kape.
Dito ko natikman ang pinakamahal na murang kape, yung may halong respeto.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.